Nagbanding ngayong araw sa Burnham Park ang pamilya nila Jamaica. Pero sa gitna ng kasiyahan ng pamilya, nakabantay pa rin sila sa kanilang mga gamit sa posibleng pagsalakay ng mga mandurukot sa dagsa ng mga turista sa Baguio City.
Opo, kasi madaming ano dito eh. Hindi na naman natin kilala lahat ng tao, di ba? Siyempre nangangailangan din siguro sila, ganun. Kaya nagagawa nila yung ganun.
Para iwas sa lisi, sa harap nila inilalagay ang kanilang mga bag at mga mahahalagang bagay.
Magtrabaho na lang po kayo ng maayos. <laughs> Huwag na pong mag-pickpocketing.
Sa tala ng Baguio City Police Office mula Enero hanggang ikalawang linggo ng Pebrero ngayong taon, pumalo na sa labing dalawang kaso ng nakawan ang naitala sa Baguio City. Kaya sa pagdaraos ng Grand Float Parade at Street Dance Parade ng Panagbenga, muli silang nakaalerto sa paglipa na muli ng mga krimen.
Nadagdagan yung Oplan Tambuli natin doon and of course yung patrol, patrollers natin, um, intensify nila lalo na sa outskirts.
Katuwang rin ng mga pulis sa pagbabantay ang mga kawani ng Public Order and Safety Division. Katunayan, tukoy na rin ng mga otoridad ang mga sospek sa mga insidente ng pickpocket sa lungsod ngayong taon.
We have a uh, a mugshot of all these uh, pickpocket uh, suspects natin. Uh, kung naman, in so far as uh, in so far as data, comparing it to previous years, mas mababa ngayon ang pickpocket natin. At uh, unang-una, talagang na-identify naman na natin sila. At uh, nagiging proactive tayo. Hindi nyo lang siguro alam na hindi na natin, ang ginagawa ng ating kapulisan, hindi na natin pinapabayaan na mabiktima pa sila.
All right, so once again, while we are uh, waiting for the results, the criteria for judging for the fluvial.
Higit isang libo tatlong raan na pulis ang ipapakalat sa lungsod para sa seguridad at pagmamando ng trapiko para sa dalawang malalaking parada. Maigting rin na ipatutupad ang Oplan Tambuli para paalalahanan ng publiko laban sa mga kawatan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.